Ang ituturo ko sa inyo ngayon, yung proteksyon sa aswang, sa mga tiktik, sa vampire. Pwede rin yun sa vampire eh. O tinatawag nating vampira. Kung may vampira dito sa atin, yung orasyon, napaka-importante yan. Kasi meron akong kaibigan na duwending puti. Duwending puti ah, hindi itim. Kaibigan ko yun. Binigyan ako ng ano, libreta. Yung libreta na yun, meron yung orasyon. Tinuro sa akin kaibigan kong duwending puti. Kung may aswang sa inyong likod bahay nyo, palibot-libot paggabi, babanggitin ninyo lang orasyon. Tatlong salita lang. Tatlong beses yung sabihin. Ituro ko sa inyo. Eh, ibabanggitin ninyo yung ganito yun, ibabanggit. Igusom, Benedictum, Impactum, Igusom, Benedictum, Impactum, Igusom, Benedictum, Impactum. Yan ay depensa sa mga aswang. Sigurado yan. Yung aswang, mamatay siya. Napakabisang orasyon. Ito ay bigay ng kaibigan kong duwende. Yung nagamit ko na ito isang beses, yung sa amin, na yung may aswang sa likod bahay namin, ginamit ko tong orasyon. Na ginamit kong orasyon. Ano mo nangyari sa aswang? Kinabukasan yung aswang, humingi ang tawad sa akin. Sabi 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 niya aswang na malakas talaga yung kapangyarihan kong orasyon. Yan ang sabi ng aswang. Kaya umamin na aswang yung aswang, umamin na siya aswang. O, umamin siya. Kasi, ano niya, nabali ang likod niya eh. Kasi nung gabi nun, nung ginamit kong orasyon, nalaglag sa ano, sa bubong ng bahay namin. Paglaglag, narinig ko lang parang may lumipad. O paibabaw. Kinabukasan yung aswang na yun, naging tao na. Tapos hinahanap yung ano ko, lolo ko, na nabali ang likod niya, gusto na ipahilot, likod na nabali. O sama ng tingin sa akin. Sabihin sa akin, yung lolo mo saan? Sabi, bakit po? Sabi ko, gusto niyo, gusto ko magpamasad sa likod. Bakit? Nabali ang likod ko, nahulog ako sa hagdan. Yun ang sabi niya, sa hagdan daw siya nahulog. Ay, tapos mamaya, sinabi niya sa akin, mayroon ka palang orasyon.
Yun ang sabi sa akin. Bakit ho? Sabi ko. Ipinagtataka lang, paano nalaman na marunong mag-orasyon ako? Kaya ito po ay effective na depensa ang orasyon. Igusom, benedictum, impactum. Tatlong beses lang sasabihin yan. Sigurado ang aswang may paglalagyan talaga. Tatlong beses lang. Kaya nalaman ko yung tao na yun, na ano yun, aswang pala yun. Kasi paano nalaman niya na marunong ako mag-orasyon? Diba? Ang depensa ay din ay tinatawag na buntot ng pagi. Ang buntot ng pagi pala, napakalakas ng kapangyarihan to. Kung makita ang aswang, hagupitin mo na ng buntot ng pagi. Kaya kapag ang aswang na yun, o hinagupit ng buntot pagi, mangangayat siya. Kung magiging tao man siya, mangangayat siya. Manghihina talaga yung pag hinagupit mo ng buntot pagi ang aswang. Napakalakas ng kapangyarihan ng buntot ng pagi. Kasi may ano to eh, may tinik-tinik yung buntot. Pag tumama sa katawan ng aswang, manghihina siya, mangangayat. Kaya napakalakas. Dati kasi na, nung time na may aswang sa likod bahay namin, hinagupit ko. Kasi yung aswang na yun, sa likod bahay namin, na tumutunog. Tapos nilabas ko, nakita ko aswang. Hinagupit ko, hinagupit ko ng buntot pagi. Hag, sobrang takot ng aswang, kumaripa sa paglipad. Tinamaan siya. Buntot pagi, napakalakas palang kapangyarihan. Yung cross din, takot din. Oh, cross. Bakit to takot yung aswang sa cross? Ang aswang kasi kaya takot sa cross, hindi po nagsisimba yung aswang eh. Hindi yan nagsisimba, kaya may mga, mga members ng mga aswang, members, hindi po yan nagsisimba pag-araw. Confirm siguro yan. Kaya takot sila sa tinatawag nating cross. Ito naman ay yung sinabi nila na walis. Yung walis, kailangan sa pintuan ninyo, ninyo ilagay ninyo pabaliktad ang walis. Isa sa mga kinatatakutan din ng aswang yung walis. Walis. Kasi yung aswang na tayan, ah, confirm talaga yung mga aswang na yun, no? Yung mga aswang, tingnan mo sa bahay nila, ang dudumi, ang daming kalat, ang daming dumi. Mapansin mo yan, pag naging tao sila, tao sila, hindi pa naging anyong aswang. Ang bahay nila madudumi, makakalat. Tamad mga magwalis yan, mga aswang. Tamad, kaya takot sila sa walis. Takot ng mga aswang sa walis. Takot yan. Kasi mga tamad magwalis, maglinis ang bahay. Oo, aswang. Walis, takot. Bawang. Isa sa mga kinatakutan din ng aswang ang bawang. Kasi masangsang amoy ng bawang. Eh, sabi nga nila. Bawang, kinatakutan. Ang aswang, sila ay magluto. Hindi yan naglalagay ng bawang. Takot sila sa bawang.
Yan ang at hindi ko alam yung kung bakit takot ang aswang sa bawang. Yung pagkaalam ko lang, hindi nang hindi yan ano, hindi yan nagbabawang sila, nagluluto. Eh, makakasakit sila na kasi sa bawang kasi marami mga nutrition kumakuha dyan. Marami benepisyo ang bawang. Oh. Oh. Isa dyan sa mga pampalinaw ng mata, ang bawang. Di ba? Y- yung bawang. Kaya hindi ayaw ng mga aswang ang bawang. Takot sila. Kaya mga, yung mga aswang, mga kulang sa mga nutrition to. Mga aswang, bawang, asin. Ang asin ay isa sa mga isa sa mga ano, mino. Hinahalo to sa mga pagkain, halos lahat ng pagkain may, may asin. Ang ang pinagkataka ko lang, bakit ang aswang, no? Bakit ayaw sa asin? Samantala tayo magluluto tayo, naglalagay tayo ng asin. Oh. Takot ang aswang sa asin. Yan lang ang problema dun sa aswang. Samantala magluluto tayo, may asin. Kapag mayroon kayong kapitbahay nagluluto na hindi nag-asin, malamang, malamang lumilipad yan paggabi. Confirm. Baka aswang yan. Kasi hindi nag-asin eh. Yung aswang takot. Takot yung ano, takot yung ah, takot yung ano, aswang sa asin. Ayaw nila. Kasi pag sinabuyan mo yung asin, ah, sinabuyan mo ang asin sa ano, sa aswang, may aswang sa likod bahay ninyo, tapos na-confirm yung aswang, sinabuyan ninyo yan. Ah, parang na ano sila, parang asido yun eh. Sa katawan nila, ang aswang. Totoo po ang aswang, makika mo.